Magandang gabi po, mga kalaki, sa mga nag-birthday po ng September, October, November, December, nabigyan po natin sila nung mga nakaraan. Kaya po yung mga bibigyan po natin ngayon ay yung mga pinanganak po ng February, March, April po. February, March, April naman po ang bibigyan natin. Kasi ang dami pong humihingi rito ng mga tulong, pero nakakatuwa kasi lucky numbers po ang hinihingi nila, mga kalaki. So yung mga humihingi po ng tulong dyan, lucky numbers po yung binibigay natin. Binigyan po natin ng 2 digit at 3 digit. Nakita nyo po, nanalo po yung pinost po natin kanina, mga kalaki. Binigyan po natin siya ng mga lucky numbers. Ayan po, mga kalaki, nanalo siya at nagbalato po. Maraming salamat po. Kaya sa mga humihingi po ng mga pambili po ng pangangailangan nila na maliliit lang na mga halaga, abay lucky numbers po ibibigay ko sa inyo. 2 digit at 3 digit ano po. Iko-code ko po ang birthmonth at birth year mo. Titignan po natin yan kung swerte. Kung swerte ang birthmonth at birth year mo, tignan po natin. Lalong-lalo na pa yung mga hindi pa po nakakasali dyan sa private consultation. Ngayong gabi po, tuwing gabi po, pwede po kayo magpa-code sa akin, mga kalaki. At kailangan ko po ang birthmonth at birth year nyo. Okay? Pag binigyan ko po kayo ng 2 digit at 3 digit, tinatandaan ko po yung mga binibigyan ko para yung iba pong hindi ko pa nabibigyan, ay bibigyan po natin, mga kalaki. Okay? Kaya alagaan niyo po yan ng 3 days, mga kalaki. Sabi po kasi dito, "Sir Red, pambili lang po ng gamot po ng tatay ko. Pengi po ng 2 digit po." Kaya binigyan po natin siya. Kaya ikaw ngayon ang bibigyan ko. Good luck!